Hi mga kamilti! Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. For today's video, nakaka eight months na tayo dito sa bago nating shop. Kaya ngayong araw na to, mag-aayos tayo. So, i-rotate natin ibang gamit para new look naman tayo. At papakita ko muna sa inyo yung shop and yung magiging uh, later sa ating pag-aayos. Ayun. Let's go mga kamilti, samahan niyo ako sa pag-aayos ng shop natin. Bale, ito yung shop. Ayan. Ito yung pinaplano ko, yung ref, ilipat dito sa corner. Titingnan ko kung luluwag or magiging okay siya. Pero ito, itutour ko kayo quickly sa shop namin. Ito yung ano natin, kitchen. Ito yung view outside. Yan, ilala sa labas tayo. Kaya let's go. Uh, ilipat natin yung ref dito sa corner. Lagay natin yung ref dito. Ayan. Ayan, nalipat na natin yung ating ref. Ito na siya. Ayan.
Ito na siya. Ayan. Di ba kanina nandito yung ref natin? So, linipat na natin siya dito. Ayan na ang, ang naging setup natin. Ayan, let's go check natin sa outside. Ayan, ayan na yung ref. Ayan yung shop. Ay. Ayan. Diba? Mas umokay ba guys? Mag-comment naman kayo kung okay naman yung ating ginawa. Lumuwag din siya, diba? Ito yung kainan. Yung ating mga preparation. Ayan. Hi mga kamilti! Ayan, natapos na natin ilipat yung ating ref dito sa ating corner. Ayun, naayos na rin natin yung ating shop. Ayun, medyo um umokay kaysa sa dati. Mag-comment kayo kung okay yung ginawa ko. Ayan, so lumiit yung ating kainan pero lumuwag naman yung preparation natin kasi nalipat na si ref dito. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na and click the bell button para notified ka sa mga video na upload ko. Thank you for watching. God bless. Love you. See you next vlog. Bye-bye! Perfect na umokay. Pero next time, um, plano ko palitan to eh, yung cart. Papalitan na natin ng mas open. Yung dating cart natin sa Area H, soon. Abangan natin yan.